Sa isang baryo, sa gilid ng bayan, may pamilihan ng mga inihaw ng karne na laging dagsa ang tao, lalo na tuwing gabi. Kilala ang lugar na iyon dahil sa halimuyak ng usok, karaniwang nakakagutom na amoy ng inihaw. Ngunit may kakaiba, ang mga naglalako ng karne hindi kailanman nagsasalita. Kapag titignan mo sila, matalim ang kanilang mga mata, para bang binabalatan ka ng tingin. Dumating ang dalawang magkapatid na sina April at Anika. Unang araw nilang lumabas sa gabing iyon upang maglibot. Habang papalapit sila sa hanay ng mga nag-iihaw, napansin nila ang mga magtitinda. Sabay-sabay na tumingin sa kanila. Walang ngiti, walang salita. Tanging mga mata lang ang gumagalaw. Para bang kakaiba sila. Nagpatuloy sila sa paglakad. Nakita nila ang mga nakasabit na karne. Manok, baboy, baka. Pero kakaiba ang hugis ng iba. Para bang hindi galing sa hayop. Napansin ni April na may mga maliliit na sugat at tahi ang ilan sa mga piraso ng karne. Lalo silang kinilabutan nang makita nilang may isang inihaw na tila kamay ng bata. Biglang lumapit ang isang tindero. Malapit, naaamoy nila ang matapang na alimuyak ng dugo. Lumapit pa ang isang tindero. Marumi ang damit at nangingitim ang kuko. Hindi ito nagsasalita. Itinuro nito si Anika gamit ang maitim na daliri. At sa isang iglap, lahat ng tindero ay lumapit din. Sabay-sabay na nakatingin sa kanila. Tumakbo ang magkapatid. Ngunit kahit saan sila lumiko, bumabalik sila sa parehong hanay ng inihaw. Huminto sila at doon nila nakita ang mga tindero ay nagsisimula ng bumuka ang mga bibig. Mahahabang dila ang lumabas dito, dumudugo. Isa-isang nagsimulang magbago ang anyo ng mga tindero. Namula ang mga mata, nabutas ang balat, lumitaw ang matutulis na ngipin. Ngayon sigurado na sila, hindi baboy, hindi baka, hindi manok ang inihaw dito, kundi tao. Wala na nakakita kina April at Anika matapos ang gabing iyon. At hanggang ngayon, bukas pa rin ang pamilihang iyon at mabili pa rin ang kanilang inihaw. Kaya kung sakaling mapadaan ka at naamoy ang inihaw na karne sa baryong iyon, siguraduhin mo kung ano ang laman ng inihaw na nasa iyong plato.